Pag-usapan po natin ng mas malawak pa, mas malalim pa, ang tungkol dito sa tinatawag na tusperina. I mentioned kanina na yung lola ko, yun ang tinatawag niya eh. So that means, dati na nga ba ito? Ito nga ba ay bago? Eh bakit ngayon lang natin muli naririnig uh, na sinasabing dumarami ang kaso? Mayroon po tayong inihanda para maunawaan po ninyo ng mas mabuti na ilang mga litrato. Ipapakita po natin ito. Direk, pwede po ba yung ating picture number one? Ayan, sa picture number one po, makikita ninyo na matagal na pala. Sabi dito, oh, where does Bordetella pertussis originate from? Yan yung mikrobyo eh, na nagdudulot ng karamdaman na whooping cough. Bordetella pertussis. Eh alam niyo naman mga Pilipino, para hindi na mag-isip ng bagong salita, yung pertussis, ni rumble-rumble lang, kaya tinawag tusperina. Okay ba yun, Direk? Wala kang wee? <laughs> Ayan, hindi ko narinig ah. <laughs> Pertussis, tusperina. Ayan, nakita nila ito sa bansa namin, dito sa France, ah, <laughs> in fourteen fourteen. Tagal-tagal na. fourteen fourteen pa, mayroon na nitong Bordetella pertussis. Iba ito ha doon sa Bordetella na sinasabi nila na nakikita rin sa mga hayop. Tingnan natin ang picture number two, Direk. Dito makikita nyo kung papaano tinutulungan ng bansang Pransya ah, sa picture number two ang mga taong sinasabing may whooping cough or pertussis. Ayan, doon sa picture number two makikita nyo, sila ay nag-i-steam inhalation. Ayan, oh, ang laki-laki oh. Hindi ko alam kung steam inhalation yan o yung ventilation nila may lumalabas na droplets of water. May tawag dun eh. May nakikita nga ako mga restaurant, may ganun eh. Malaking electric fan, tapos basa yung lumalabas na hangin. Nang sa ganun, yung mga tao hindi masyadong dry ang kanilang lalamunan.
Talaga?
<laughs> Talaga. fourteen fourteen pa nga eh. <laughs> Thank you, Direk. At ngayon, ito ang katanungan. Kanina nabanggit ni Asek, maglalalayo daw yung mga sanggol, mga anak ninyo na maliliit na two, three, four, five sa mga siksikan na lugar. Dahil hindi pala pwede itong isalin ng hayop sa tao. Nasa picture number three, Direk, ipakita natin, no? Ang Bordetella pertussis ay isang human disease. Hindi ito galing sa animal. Gaya nung naalala nyo ba yung COVID, galing daw sa pala, ano ba yun? Sa bats. Paniki. Hindi. Hindi ito galing sa insekto. Hindi ito galing sa vector, gaya ng mga lamok. Ito ay galing mismo sa tao sa tao. So that means, yung hininga ng isang tao na may mikrobyo, yung droplet nito, baka pwedeng masinghot nung bata. Kaya nagkakaroon ng Infection siya. Okay, so thank you, Direk. Ngayon, I'm sure, alam ko gusto nyong malaman anong itsura nitong Bordetella pertussis. Mai-refer ko muli. Naalala ba ninyo yung COVID na isa siyang bilog na bola na may mga tusok-tusok siya? At ito ay virus kaya maliliit. Ang Bordetella pertussis ay bakterya, kaya mas malaki siya. At imbis na tusok-tusok, mayroon siyang mga parang gala-galamay. Nandun sa next picture, Direk, ipakita natin ang number four. Ngayon po, mayroon siyang D N A, mayroon siyang ribosome. That means may kakayanan siyang mabuhay sa loob ng ating katawan. Mayroon siyang inilalabas na toxin. Nandun po sa bandang two o'clock area. O tingnan nyo, two o'clock area, pertussis toxin. Ito ang dahilan kung bakit kaya niyang kumapit sa katawan natin at magdala ng mabigat na karamdaman, which is yung ubo nga na hindi basta-basta napipigilan. At makita nyo yung galamay niyang yan, yan ang dahilan kung bakit nakakapaglakad siya, no, nakakahawa siya from one person to another, at sinasabi kahit na maging yung droplet ay napunta doon sa mga gamit nung masisinghot ng bata. Okay. Ano ang itsura nito kapag ang bata ay nahawaan ng pertussis o whooping cough? May picture number five po tayo. Ipakita natin direct. Ayan, makikita nyo. Una, ubo siya ng ubo. Kita nyo po ba? Nandun sa bandang nine o'clock area. Ayan, ganyan. Sige, tagalan mo pa. Kasi direct, dalaw. Ayan, ganyan. Pero may kulang. May kulang yung ubo mo direct. Alam mo kung anong kulang? Kaya nga tinawag na whooping cough. Matapos niyang umubo, ako po ang uubo, paumanhin ha. <laughs> Na, nakita, dinig nyo yung ganun ko. <gasps> Yun ang whoop na tinatawag.
Opo.
At dahil sa tagal ng pag-ubo, ginigising siya sa gabi, alas dos ng madaling araw, alas tres ng madaling araw, dalawang minuto siyang walang humpay na inuubo. Makikita niyo dun sa picture number sa bandang alas kwatro, nasusuka na yung bata. Naduduwal na. Hindi na siya makahinga. Alam niyo ba ang lagnat nito hindi napakataas? Kaunti lamang ang lagnat nito eh. Mayroon siyang konting sipon, nagtutubig ang mata, pero ang hirap paghinga, yun ang pinakagrabe sa whooping cough. Ngayon, bakit siya tinawag na whooping cough? Nasa picture number six, pakigaya nga direct yung ginawa ko kaninang ubo. Ubo, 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 tapos whoop! Number six, picture number six, ipakita po natin. O, yung whoop, hinahantay ko direct, hinahantay ko. <gasps> Ayan, the bouts, <laughs> hindi kaya. The bouts usually last a few minutes. Imaginein mo, ginising ka ng alas dos. Dalawang minuto kang nag-uubo. Eh di napakahirap sa dibdib mo yon. So ang mangyayari, pipilitin mo ngayong mag-inhale. Yung inhalation process, yon ang nagbibigay ng tunog na whoop. Kaya nga tinatawag na ito ay whooping cough. Gets nyo ha?
Bata nga lang ba ang nagkakaroon nito? Ah, hindi. Kadalasan nga, yung matanda ang naghahawa nito sa bata.
Totoo?
Oo. Di ba nga, may kasabihan, ang gawa ng matanda, ano nga ba yun? <laughs> Para sa bata ay tama. Ayan, tingnan natin ngayon ang picture number seven. Dahil makikita natin kahit matanda, pwedeng magka-whooping cough. Paano nangyari? Naalala niyo ba na yung bata ay binakunahan ng two months, four months, six months? Noong araw, di ba? Mga bagong panganak, bago mag six months, may mga bakuna yan. Kaya lang nahihinto na kasi yung pagbakuna pagdating ng six months o kaya ng two years old. Hindi na na-upgrade yung kanyang bakuna o nabu-booster. Kaya yung matatanda na walang bakuna na boosterized, nagkakaroon din ng whooping cough. Pwede rin siyang mahawa. Ganon din ang sintomas niya. Pero siya ang nagdadala kadalasan sa mga bata. Ngayon, may stages po ito direct. So bata man o matanda, meron tayong stages na tinatawag. Kasi wag nating babaliwalain ang whooping cough. Bagamat sinasabi na hindi ito kasing grabe nung mga nag-iba, nagdaang mga pandemic uh, problems, pero ang whooping cough pwede ring maging seryoso. Ito yung stages po nito. Tingnan natin. Nasa picture number eight. Ayan, sa stage one, pwedeng inuubo pero mahina lang. Hindi pa sunod-sunod, hindi pa matagal. Pagkatapos, pwede siyang may kasamang sipon, ubo, na konti, ah, pagtutubig ng, ah, ng mata, nahihirapan huminga, pero ang matindi yung stage three, kung saan grabe na yung kanyang ubo, tapos hindi na siya makahinga, kaya naduduwal na. Yan ang stages po ng whooping cough. Okay. Magpo-pause lang po tayo for a few reminders. Mamaya ipapaliwanag po natin sa inyo paanong yung whooping cough o yung Bordetella pertussis ay maaaring maging malala. Kaya dapat natin itong babantayan pa rin.